Walang kukurap. Sa mundo ng kalakalan, hindi lahat ng digmaan ay may armas. May mga digmaang tahimik, tila laro ng pasensya at lakas ng loob. Isa na rito ang tariff war. Dalawang bansa nagtataas ng buwis sa mga produktong inaangkat. Palitan ng parusa, walang gustong umurong. Ang epekto, tumataas ang presyo, nalulugi ang negosyo. Ang bansang may matatag na ekonomiya, mababang utang, sapat na reserba, maayos na pamumuno. Sila ang nakakaahon, sila ang hindi natitinag, sila ang hindi kumukurap. Kaya naman ang bansa dahil sa tibay ng kanyang ekonomiya, maging sa panahon ng tariff war, ang tagumpay nito ay hindi lamang sa paglaban, kundi sa kakayahang tumindig at manatiling matatag.